What's up mga kabags? So kamusta kayo? So for today's vlog mga kabags ay magpiprito ako ng galunggong. Yan guys, oh, nabili ko kanina halagang sixty pesos dun sa labas. Ngayon nalinis ko na lang, piprito natin yan. Tamang tama, magutom na. Kung ulam tayo sa tanghalian. So magpapainit muna ako ng mantika mga kabags kasi mabilis lang naman yan pag nalagyan ng asin yan. Sira na guys yung ano ko, yung ano namin, yung oven. Ito pala yung una nasira guys sa Fujidenzo. Sabi nga ni Missus bibili daw ng bago. Sabi ko wag muna kasi okay pa naman. Yun mga kabags, linisin ko muna itong isda. Tsaka lagyan natin ng asin pagkatapos. Mahal ng isda ngayon mga kabags. Ang mahal ng isda. Mura lang siya sa ano, sa bilihan mismo, sa puno. Pero pag nakalabas na guys, nakapunta na dito sa palengke, doble na ang presyo. Eh ito, ang kilo siguro to ng galunggong sa ano, baka mga eighty lang. Pagdating dito, ang kilo to twenty na. So, lalagyan natin ng asin. Lagyan tayo ng asin mga kabags para tutok ko muna dyan guys ano ha, isda ha. Nakita nyo naman ang mukha ko. Kilala nyo naman na siguro ako, yung mga ano ko dyan, mga subscriber ko dyan sa ating munting channel. So kaya ko nga, kaya ako guys gumagawa rin ng video kasi nga kahit yung uh, video, yung channel natin guys wala gaano nanonood, pero hanggat may nanonood guys na kahit pa isa-isa, tatlo, dalawa, tuloy lang ang vlog guys. Kasi napansin ko guys sa revenue ko, tumataas din eh. Biro mo yan.
Tiningnan ko yung revenue ko ng isang araw, nasa forty-four point something dollars eh. Kaya alam, alam niyo naman mga kabags, hindi ka makakasahod sa YouTube pag hindi mo mabuo ng one hundred dollars yung ano, yung sahod mo. So ngayon guys, ang, tik, ang diskarte pala dyan mga kabags, hanggat may nanonood, mag-upload lang ka na mag-upload. Kasi kagaya niyan. Yan guys, gagamitin ko mantika dito mga kabags ay yung binigyan ako ng taba ng baboy, minantika ko. So para makatipid tayo sa mantika, pwede rin pala ito mga kabags. Tsaka masarap siya. Masarap yung uh, piniprito natin pag ano, basta malinis lang yung pagkagawa. Yung ginawa ko dyan sa ano, yung parang laman, yung part ng loob ng baboy na mataba sa belly niya. Yun, niluto ko, minantika ko yan. Sinitcharon ko. Pero yung chicharon guys, hindi ko. Kumuha lang ako ng kaunti tapos pinano ko sa ano, sa pinakbit, hinalo ko. Siyempre tayo, may edad na. Ingat na tayo guys sa ano, matataba. Mga kabag. Itong dalawa guys, titira ko to kasi may nakakuha ko ng malunggay doon kanina sa basketball court. Sasabawan natin ito mamaya mga kabag. So okay na muna yung tatlo. Kita ba ako? Pasensya na kung hindi ako makita gaano. Mas masarap pa nga yung ulam ng aso ko kaysa sa akin eh. Yan, oh. Yan. Ano yan guys? Ah, uh, dito. Ano ng baboy? Yung pinakabato. Bato ng baboy. Yan, oh, tiyan mo. Tapos may ano pa. Yan, parang ganito guys yung ginawa kong chicharon, no?
So nilalaga ko lang yung mga kabags. Tapos, pagkalaga ko, hiwain ko ng maliliit. Tapos, minsan uh, pagka hindi ako tinatamad, inadobo ko yan. Ingay na rooster. Inadobo ko yan. Tapos, ano, parang luto ng ano rin, pagkain ng tao para masarap. Saka mas matagal siya. Matagal maubos, paunti-unti lang ihalo ko sa feed. At uh, okay na. Yan pala yung aso ko guys. Ito yung uh, nagparami ng aso ko. Anim yung aso ko mga kabags eh. Anim yung aso ko. Yan yung mantika oh. Tatakpan ko lang yan siya guys. Tapos tago ulit dito sa loob hanggat di naubos. Yan. Ano? Meron, meron pa naman ako mantika mga kabags. Sa mantika ko oh. Pero sayang nga kasi. Sabi kasi nung ano, nung binibilang ko ng baboy mga kabags, mantikain ko raw. So kinuha ko kasi para magandang part naman ng baboy. Yung part ng baboy na ano, malinis siya. Saka babae. Pag babae kasi guys yung baboy, pag niluto mo, hindi siya mapanghi. Pag lalaki, mapanghi. Kaya kinuha ko na rin. Yan. Kinuha ko yung mukha ko. Okay naman pala. Ah, ganito pala dapat mga kabag. May holder kasi ako yan, no? Tapos sa camera kayo tumingin pag nagbablog kayo, ganyan. Camera. Yan. So thank you pala guys doon sa ano ha. Sa mga nanood ng upload ko nung kagabi. Yung upload ko na yan guys sa uh, nung pumunta kami ng Tagaytay. So may kwento ko kayo guys. Kasi second time ko nakasakay ulit ng Ferris wheel mula nung bata pa ako. At iyan ang nasakyan ko, yung sa Sky Ranch. Tapos maliban sa napakalaking uh, Ferris wheel niya, napakataas, napa, napakalaki ng bilog, tapos nakapatong pa siya sa taas na tuktok ng bundok. Ah, grabe, nakakalula. Grabe experience. Para ako nabakla doon sa pinagsasabi ko ah. Lumambot yung ano ko ah. Yung pananalita ko eh. Yun nga lang, ang misis ko napamura. <laughs> Napamura siya, bira lang magmura yun. Sa akin lang natuto magmura yun.
Tapos ngayon guys, ang taas. So ang discard, ang technique pala dyan, para di kayo malula pag sumakay kayo ng Ferris wheel guys, huwag kayong tumingin muna sa baba. Hayaan mo lang na parang nakaupo ka lang, normal lang. Mamalayan mo, pababa ka na. Diba? Pero nakakatakot ah. Tapos sa uh, kaya ko in-upload yun. Kaya patayo lang yung kuha nun guys. Kasi pang-upload ko sana sa Facebook. Pang ano lang. Pang uh, vertical lang na ano. Patayo lang na kuha. Kuha lang ko ng mga clip doon tapos yung pa-upload ko sana sa reels ko. Kaya patayo ganun. Pero pag sa cellphone niya naman pinanood mga kabag, buo naman yun. Yun nga lang, pag sa T V niyo pinanood, sa smart T V, patayo talaga siya. Dapat ganito talaga ang kuha pag YouTube yung uh, ano, ano nyo, kuha ng video. So syempre guys, balik tayo dito sa pinagprito ko. Ibalik rin ko muna mga kabag. So ten minutes na pala to. Yun pa nga pala guys, advice ko sa inyo mga kabag, pag nag-upload pala ng YouTube, kailangan ten minutes. Kasi pag lumagpas, ano na siya, eh pag mababa, masasapo lang na ads no, isa, dalawa, isa nga lang. Hindi gaya sa pag ten minutes ang inaabot ng video mo, medyo ano siya, dalawang ads. Tapos minsan may mga cut pa na ano, i-ano nyo. So ano yun guys, nakita nyo ba guys yung ano ko, yung pang-ipit ko? Uh, wala. Pero yun. So yun guys, hanggang dito lang muna yung ano natin, maiksi na yung video natin mga kabag. Update, update lang tayo sa ating ano, uh, vlog para may pang-upload tayo araw-araw. So yung uh, mga vlog ko mga kabag, sa mga bagong nanonood dyan, bago nakakilala sa akin, ganito lang yung ano ko, yung uh, mga ina-upload ko. Paano-ano lang, pero about life. Hindi siya kasi may mga content creator guys, mga vlogger na ang content is yun lang talaga, yun ang yun. Kunyari, for example, fishing. Puro lang fishing mapapanood nyo. Ay, yung siyempre, yung mga mga ganap doon, yun lang. Yun lang pinagkaibahan. Pero pag uh, ang vlog mo ay about life, paano ano lang yan. Kaya, pagpasensya nyo na guys yung uh, mga upload ko sa munting channel ko. Kung ano-ano lang yan guys. Pero, Siyempre, alam niyo na, kung marami kang subscriber, marami ka naman, marami nanonood sa video mo. Kaso yung uh, munting channel natin mga kabags ay four thousand subscriber pa lang. Kaya maraming maraming salamat sa mga bagong uh, subscriber natin dyan. So, thank you. At uh, subscribe nyo naman guys. Maawa naman kayo. <laughs> Sabi ganun na. Di okay lang guys. Pero mas maganda i-subscribe nyo para subaybayan nyo rin yung ano ko, mga vlog ko sa aking munting channel. So yun guys, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang sa sana ay uh, may napanood kayong uh, walang kwentang vlog today. Kasi pag mahaba naman guys, pangit naman pag sobrang haba. So yun guys, babalik rin ko muna tong ano ko. Hinahanap ko lang, paikot-ikot ako dahil sa vlog na to. Paikot-ikot ako dito. So babalik rin ko muna to guys bago natin putulin yung video natin. So yun guys, hinahanap ko muna yung pang-ipit ko, yung tong. Yan na. Nandiyan pa yung bituka mga kabags. Mamaya ko na ano yun yan. Liit. May malunggay kasi ako kaya nagtira ko ng dalawang piraso mga kabags para mamaya panghapunan namin. Babalik rin ko lang ito mga kabags tapos uh, putulin ko na itong ano ko, yung uh, vlog natin for today. Masarap talaga sa galunggong guys yung malutong ang pagkaluto. Sige natin ano, umiinit na eh. Yun guys, maraming maraming salamat at uh, siyempre ingat kayo palagi. And uh, God bless everyone. Bye-bye. Uy!